Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.
So yun na nga, uh, pinahinaan natin sa ating uh, butihing chief, sa ating tech. At uh, medyo umokay na yata. Try ko lang ha. O, kung uh, lumakas na yung uh, ano natin sa kabila. Uh, kasi mahina yung Globe tapos yung Smart malakas. Sige po. Uh, tawag ka na para ma-check natin kung uh, okay na ba yung uh, ano, yung uh, volume ng ano natin ng ating uh, Smart. Okay, eight eight five. Hindi na pala yun. Ah, ito. Hello? Hello, good evening. Hello? Tao po. Hello? Naputol. Ulit, ulit. Ah, sige, tawag ulit kasi tinitimpla-timpla po namin ngayon. Para, ayan. Hello? Hello?
Hey, Johnny B.
Yan, hinaan mo, hinaan mo.
Aba, malakas pa rin.
Yan, yan. Sige, hello, hello.
Hello.
Sige pa, hinaan mo pa. Teka, teka lang. Hello, hello, magsalita ka.
Nagtatry lang ako, ha?
Yeah, sige pa, magsalita ka pa.
Okay, ah, sige. Johnny B, ano?
Yan. Yan, okay na.
Okay na?
Okay na. Yung Smart natin.
Pero hindi kita kamo naririnig sa radyo. Ay, sa cellphone.
Hindi ba ako narinig sa cellphone?
Ah, mahina. Okay.
Yeah, okay na.
Narinig ka. Oo, sige.
Mm, okay, sige. Ano pa?
Try lang ako, ha?
Oo.
Okay.
Okay na.
Bye-bye.
Okay. Yan. Uh, sa, ibig sabihin, isagad natin yung hina. Ito ba yun? Baba. Hina, isagad natin. Yan. Guys, okay na guys. Pwede ka nang tumawag sa ating Smart zero nine four seven, eight seven two zero, two five three. Okay? Para sa mga gusto ng kapares. Hello?
Hello?
Yan, medyo okay-okay na, Chip. Okay, ganito yan. Anong pangalan mo?
Daniel.
Hinaan mo muna radyo mo.
Sinoon?
Hinaan mo. Hello?
Ah, wala na.
Yan. Anong pangalan mo?
Daniel nga.
Daniel.
Oo.
Oh, taga saan si Daniel?
Alfonso.
Cavite. Ilan, ilan taon na si Daniel?
Oh. forty years old.
forty. Okay, ganito. Daniel, ah, hahanapan kita ng kapares mamaya. Pag may tumawag na babae, tawag ka ulit.
Oh, sige.
Ha? Okay? Okay, sige. No problem. Yan. Okay guys, okay na po. Uh, tinatansya kasi natin yung volume para magkaintindihan tayo. Kasi kanina sobrang lakas talaga. Hello? Hello?
Hmm?
Tao po. Hello? Na, na ano na nangyari dito? Hello, good evening. Hello?
Hello.
Yes po, sino to?
Macho cute.
Ah, Macho Cute. Sige, Macho Cute, tawag ka ulit. Kababae kasi muna ang hinihintay ko, ha? Hello, good evening. Hinaan ng radyo. Hina, hinaan ng radyo. Hinaan ng radyo.
Hi, good evening po.
Ay, bayutak ka. Hinaan ng radyo ka. Hinaan ng radyo.
Hello. Good evening.
Hinaan mo radyo mo.
May na po.
Yan. Ano pangalan mo?
Jason po.
Jason.
Opo.
Oh, Jason. Okay, Jason, hanap muna tayo ng color na babae, ha? O, tawag ka ulit. Hello, good evening.
Hello?
Yan. Hello, ano pangalan mo?
Good evening. Ikay?
Kikay. Taga saan si Kikay?
Ha?
Taga saan si Kikay?
Valenzuela.
Ilan taon na si Kikay?
thirty-five.
thirty-five. Kikay, pwede ba bang hinaan ang radyo mo?
Saglit lang po.
Sige lang, sige kita ngayon.
Tumawag ako.
Hoy, hinaan niyo ang radyo mo, mga ahak mo.
Ngayon na.
O, Kikay. Taga saan si Kikay nga?
Taga Valenzuela.
Valenzuela. Bisaya ka, day?
My God.
Kay gahi man. Oo.
Bahin mo sa mata mo.
Oo, kaya nga. Oo. May, may anak ka?
Yaon.
Mm, ilan? Duha.
Duha.
Duha. Mm, sige. Hello. Good, wait, tawag ulit. Uh, zero nine nine five, four eight two one eight six seven. Nandito po sa Smart. Nakapasok si... Uh, uy, nawala si Kikay. Ha? Napindot? <laughs> Sorry, sorry, sorry. Hello?
Hello.
Sino to?
Ah, si Sally po.
Si Sally. Ilang taon na si Sally?
Five two.
fifty-two. Single ka?
Yes po. Ah, single mom po.
Single mom. Ilan, ilang anak ni Sally?
One lang po.
Isa. Okay. Teka lang ha. Hello, good evening.
Okay.
Hello.
Yes, ano pangalan mo?
Si Daniel.
Daniel, hinaan mo radyo mo, Daniel.
Oh, mahina na eh.
Pintikin ko itlog mo ngayon. Ilang taon na si Daniel?
forty.
forty. Ma'am Sally, si Daniel ay forty years old.
Yes.
Okay lang ba?
Okay lang po.
O, sige, Daniel, kausapin mo si Sally, fifty-two years old.
Hello.
Hello, Sally. Kumusta ka?
Yes, hello. Hello, kamusta?
Mahina boses.
Hello?
Ha?
Hello?
Yan, narinig mo na.
Mahina.
Ah, ikaw,
Mahina?
Pare, radyo ko.
bungol-bungol man ka, Daniel.
Patay nga radyo ko eh.
Oh, kaya nga, narinig mo si Sally, hindi?
Hindi.
Ah, Sally, narinig mo si Daniel?
Oo, oh, yeah.
Oh, yun ang, oh, kaya nga, ikaw yung bungol, Daniel. Oo.
Hindi.
Oh, kausapin mo na ulit.
Hello?
Hello, Sally.
Yes, hello.
Saan ka sa Valenzuela?
Hello? Hello? Sorry, sorry.
Saan? Taga saan ka daw?
Ang, ang, ang,
Teka lang, sino ba sa inyo dyan yung nagradyo? Sally, na may radyo ka ba dyan? Hinaan mo.
okay.
Hinaan mo.
Hold on. Okay. Hold on, ah.
Maka-hold on ka ngayon. Yan, okay na?
Okay na ba?
Mahina yung radyo.
Kaya nga eh. Sabi ko, hinaan yung radyo. Okay, Sally, narinig mo na si Daniel.
Opo.
Okay, Daniel, narinig mo na si Sally.
Hello?
Hindi gaano eh.
O, di, okay lang, di ka ano, at least narinig mo.
<laughs>
Oo.
O, sige. O, kausapin mo na.
Hello?
Hello, Sally.
Hello, Daniel? Hello, Daniel?
Hello.
Hello. Mahina ang ano mo.
Kumusta ka? Saan ka sa Valenzuela? Sa Pasong Tamo? Sa Pasong Dablas?
Teka lang, sino ba sa inyo dyan dalawa yung malakas yung ano, radyo?
No, mahina nga sa akin eh.
Ikaw, Sally.
Oh, sige po.
Ikaw talaga. Chinilasan kita ngayon. Paano tayo magkarinigan yan eh? Sabi ko mag-feedback tayo. Yan ang radyo.
No, wala nga radyo. Wala ang
Okay na?
O yan.
tono ka radyo ko eh.
Okay na. O, kausapin mo na. Dali.
Hello?
Hi, Sally.
Hello?
Hello. Hello.
Mahina, mahina ang ano mo. Pasok mo.
Ikaw nga mahina eh. Lakas-lakas ng boses ko eh.
Taga saan Taga saan ka?
Ay, taga lupa. Dito sa Alfonso, Cavite.
Hindi ako na mo. Oh. Pag tinatanong ko kayo, kausa, uh, mag, sumagot kayo ng ano mahusay, okay?
Oh, sige.
Ganun talaga pag matanda, Daniel.
No.
Oo naman.
O ano na, tamimi na kayo.
Oo.
Ano?
O ano, bigayan mo na kayo number para magkaintindihan kayo, manghayop kayo. O Daniel, bigay mo number.
Ito na lang ibigay. Anong number?
Bigay mo na. Number mo, Sally.
Hindi, okay. Ibigay ko na lang.
zero nine.
Sige. zero nine six
Ha?
Zero nine.
zero nine six
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Daniel, huwag ka muna maingay. Kukunin ko muna, ha?
Okay. Sige.
Okay. Sally, zero nine
zero nine six three three zero five eight five
three three zero five six five
eight
eight three
five.
eight three five. Sobra!
No. No, no.
two four. <clears throat> Sobra.
Nine zero nine six zero nine six three three zero five eight five twenty.
Oh. Ah, eight five twenty. Na-on sa Manila eh. Okay na. zero nine.
Ano po?
Teka lang, teka lang. zero nine six three
Three.
uh, zero five
Uh, eight five.
ah eight zero ah teka, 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 teka lang.
Eight eight five.
Nalito na ako. zero nine six three three zero
Three three eight five
eight five
twenty.
twenty. Ayun, yun naman pala eh.
Opo.
Okay, Dan, uh, Daniel, nakuha mo zero nine six
Hindi pa eh.
two four six eight. Kulang ng isa.
Zero nine six three.
Kulang.
Kulang.
Zero nine six three three zero
Zero nine six three.
Oh.
Zero nine six three three zero.
five eight five zero five eight
Mm-hmm. twenty.
twenty. Yes.
Okay, oh, sige. zero nine six three thirty fifty-eight five two zero. Kuha mo na, Daniel.
Eight six eight two zero.
Ay, kabungol din.
Opo.
Bayuta ka. Ulitin ko ha. zero nine six three three zero five eight five two zero.
Ah, yeah, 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 yeah.
Okay na?
Ah, yeah, yeah, yeah.
Okay, sige. Alright. Diyos ko, mahirap talaga pag mga, mga wrangler ka, magkausap. Mga bungol. <laughs> Kaunsa man mo eh. Ahaha, mga... Kaya nga, pero okay lang yan guys dahil tinatansya po natin ngayon. Kaya nga, habang nagsasalita sila, andito po sa likod yung uh, chip tech natin para balansehin ang volume kasi minsan hindi nagkakaintindihan gawa ng parehong mga bungol. Diba? Ni Queenie Story, magandang gabi sa iyo. At uh, Gladys Labarias, Tita La Cora B C D, sa B C D A. Tsaka happy birthday daw Rondal Rayat. Hindi ko naman birthday, noon sa may taong ko. Eh. Ging Diestro, good evening. Hello? Hello?
Hello po.
Anong pangalan mo?
Ano?
Edwin po.
Ha?
Edwin.
Edwin. Okay. Edwin, ganito yan. Antay muna tayo ng may babaeng tumawag para kausapin mo, ha?
Sige po, thank you po.
Okay, sige. Sobrang lakas. Tak lang, ha? Nga, ulitin natin. Yan. Hindi pa. Okay, sige. Yan. <laughs> Diyos mio, Marimar. Hello, good evening.
Good evening po.
Yes po, ano pangalan niyo po?
Salvacion po, Madrid.
Ano, ano ulit pangalan niyo po, ma'am?
Pasyon.
M- ano?
Salvi na lang.
Salvi na.
Salvi na lang.
Okay, Salvi na lang.
Ah.
Salvi, Salvi. Ilang taon na si Salvi?
Ha?
Ilang taon ka na, bungol?
Ah.
Ilang taon ka na?
Senior na po.
Uy, ginoo ko. Ilang taon ka na po?
Ha?
Oh.
Senior na po, sixty-five na.
sixty-five na. sixty-five ka na?
Opo.
Mahanap ka pa ng pares.
Oo naman. Masarap na kausap eh.
Ang tanong, kaya mo pa ba? Ha? Kaya mo pa ba?
Oo naman, kaya pa.
Okay, ginoo ko. Na. Patay tayo diha. Teka lang ha. Hello, good evening.
Good evening po.
Yes, sir. Sino to?
Si Rolly po.
Rolly, tumawag ka na kanina.
Naghanap ng jowain.
Oh, ilang taon na si Rolly nga?
thirty-five.
twenty-five?
thirty-five.
thirty-five?
Opo.
Eh, paano to senior na nandito sa kabilang linya?
<laughs> Ah,
Kaya mo ba?
ilan, ilan taon na ba?
sixty-five.
Ah, pwede, kaibigan lang.
O, sige, Ma'am Salvi. Eto po. Bira.
Oo.
Po.
Si Rolly.
Hello.
Hello. Hello po.
Musta?
Ano pong pangalan?
Salvi.
Ah,
Salvi.
taga saan po si Salve?
Oo. O ano, kukunin mo ba number ni Ma'am Salvi or number mo?
Number na lang po niya.
O, Ma'am Salvi, number mo daw.
Ah, zero nine three six
three six
Isa lang po. zero nine six.
zero six three one three three one two eight.
zero six three one mm, two ah three three one two eight.
Ah, ah.
Teka lang ha, i-check ko ha para sigurado. zero nine three six zero six three three one two eight two four six eight ten.
Okay, oo.
Oh, sige, Rolly, nakuha mo?
Hindi pa po.
Oh, zero nine three six
zero nine three six
zero six
zero six
three three one two eight
three three
one two eight.
one two.
Ma'am, Ma'am Salvi, may tanong ako sa'yo.
Ano yan?
Kaya mo pa ba?
Oo naman, kaya pa makipag-usap.
Wala ka pa bang arthritis, rayuma, ganyan?
Ah, malapit na.
Oh, uy, papabahagin ako ko, Lord. Nahalan, nahalan. Sige, salamat. Ingat kayo, ha?
Thank you.
Ay, Diyos, ginoo ko noon sama niyo, eh. Na, problema kay basig atake sa arthritis. Ay, uy, nabuang na. Ah, aga, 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 aga. Iahak na. Hello?
Hello, Jollibee. Good, good evening.
Yes, ma'am. Anong pangalan niyo po?
Ah, Bea.
Si Bea. Ilan taon na si Bea?
Jollibee, matanda na ako. Pero ang kailangan ko, ano, kaibigan lang.
Ilan taon ka na? Hmm, kaibigan. Diyos ko. Ilan taon ka na, Ma'am Bea?
Malapit na ako mag-senior eh.
Malapit na mag-senior. Kaya mo pa ba?
Oo, kung makikipag-usap lang kaya.
Naunsa na. Eh, di lang usap, pati kain.
Ay, ka, ah, basta kain na pagkain, hindi yung ibang kain.
Ay, depende. Malay mo, eh, kung bata-bata kakainin ka talaga.
Ay,
Lalo na pag masarap yung luto mo, kakainin niya.
ay, ay, oo, Johnny, kusinera ako, kaya masarap ako magluto.
Hmm. Mm. Matagal ka nang walang boyfriend.
Di walay ako, Johnny, matagal na.
Mm. fifty-nine ka na ngayon.
Yes.
Mm. Pero hindi mo ba na-miss yung magkaroon ng partner, ganyan?
Hindi, hindi na.
Si Ma'am Junisha nga, nanay ni Manny Pacquiao, nagka-boyfriend nga eh. Di ba?
<laughs> Iba naman yun, Johnny.
O si Madam Uring, nagka-boyfriend nga eh.
Oo.
Hello, good evening.
Eh,
Good evening, magandang gabi.
Sino to? Hina Sandro, hinaan mo radyo, Sandro.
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 Johnny, yung gustong kaibigan, yung lagpas na
San Sandro, hinaan mo radyo.
O, nakita na.
senior.
Hinaan mo radyo mo. Chinilasin kita ngayon.
Mahina na nga.
Oh, ilang taon na si Sandro?
forty-five.
forty-five. Ikaw yata yung tumawag kanina eh.
Hindi.
Ha? Oh, sige. Ma'am Bea, si Sandro, forty-five years old.
Wala ba, Johnny, yung senior na?
Hello, Mas Bea.
Huwag ka nang maghanap ng senior kasi ma- wala nang kaya yon. Sus, Diyos ko po. Oo, paano ka kung liligaya ka?
Ay,
O, kausapin mo si Sandro, Ma'am Bea.
Ay, Ma'am Bea.
hello. Hello, Sandro.
Taga saan ka?
Good evening.
Taga saan ka?
Ah, nandito ako ngayon sa Mandaluyong.
Ay, Mandaluyong. Saan sa Mandaluyong? Yan sa nuwebe Pebrero?
Ah, malapit sa Green Hills.
Si San... Si,
Malapit sa Green Hills.
nuwebe de Pebrero ka? Yan sa Mandaluyong?
Ha?
Oy, Sandro, bakit ganyan yung bo- boses mo?
nuwebe de Pebrero?
Parang si Bulantoy.
Yan, hindi naantok yata.
Kaya nga, eh, no? O, sige. Ah, uh, ano, kukunin mo number ni Ma'am Bea or number mo, Sandro?
Number na lang niya.
Number mo daw, Ma'am Bea.
Hindi ko kabisado eh. Hindi ko kabisado.
O, oh, kaya nga, Sandro, pagpaumanhin mo na lang, eh, matanda na eh.
Bago lang ito number.
Okay.
Number mo, number mo na lang.
Ayos lang. Ayaw ko.
O, di ba?
Rider ako.
O, di ba? Oh, Ma'am Bea, rider daw siya. Di pwede, baka mabukingan ng scam.
Okay lang. No problem.
Mm. Number mo na lang.
Ay, ayoko rin.
Ay, nanay, Jesus ko me. Uh, number mo daw, Sandro, di pwede sa kanya.
Ay, di, hindi pwede rin.
Ay, ikaw, maldito kay Kagnaong Sandro, eh. Diyos ko.
Ay,
Kasi, ay, ayoko ma-public yung ano.
Mm, ah, sige, i-off-air ko kayo.
ay,
Okay lang.
Ah, pwede.
Ah, ah, sige. Okay, teka lang ha. Teka lang ha. Eh, tataas ko na yung bed ha. Teka lang.
Ayun guys, nakuha na nila yung number. Mga bungol kasi. Okay, okay na ha?
Thank you very much, Johnny B.
Okay, sige, salamat. Alright, sige. Ay, Diyos ko mo. Ang hirap pala mag-facilitate pag mga pareho mga thunders. Okay, magbabalik pa tayo guys ha. Stay put lang kayo dyan. Alas otso twenty-four na. Bakit puro na mga matatanda? <laughs> Wala na kang pakialam doon. Ano ba kayo? eight twenty-four.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.